Kumukuha ang tambis. Ano no? Ay, oo. Si Bani din to agi. Ah, di ka maagi ganina. Ah, si John Paul. Diri ka agi ganina dong? Ah, dito pikas. Ah. Ah, pagpag iba. Mom na gyana sa una no. Oo no.
Pwede na mag
Diri? Ni sa bagsaka. Nabong ah. Asa yung tambis sa to ah? Ha? Province life. <laughs> Madaog din na. Saan pagdala? Naday.
Nadiri po lang.
Ha? Yan na, ibalik na to.
Hi guys, it's me, Alhea Smile. Welcome to my vlog. So, kung napapansin nyo bakit yung background ko mga damo na yan. Dito po ako sa gubat. So, sa bukid namin. Kasi may kinukuha kami kung sa Bisaya in term, nangahoy. So, kumukuha kami ng mga kahoy para pangluto namin sa kusina. Kasi kahoy kasi yung gamit dito sa province eh. Kaya habang nagkakahoy yung mga pamangkin ko, nandun sila. So, kumuha din ako ng ano, ng tag neto, saba, saging. So, fresh from the farm. <laughs> Bago sa tanim, ito yun, oh. So, ayan, fresh na fresh siya, guys. So, kinuha, nilagay lang namin sa sako. Tapos bubuhatin. Tapos, kumuha kami ng ibang prutas. Hindi ko alam kung ano ito sa Tagalog or sa English. Pero, ito yun sa amin kasi tambis eh. So, tambis yung ganito. Ayan. Umakyat ka sa bundok. <laughs> Umakyat ako dun sa puno. Kaya, nakaka-enjoy magstay dito. Tapos, nagdala kami ng tubig kasi malayo konti dun sa highway ng pinupuntahan namin ngayon. Kasi nandito kami dito sa baba talaga, kung baga sa gubat. So, nagdala kami ng tubig. Tapos, yung pang ano namin, panggamit namin na pang ano, panggamit namin sa pagkuha ng kahoy. So, mga ibang damo. So, yan yung gamitin namin. So, kanya-kanya kami may sarili dito. <laughs> Kasi dito din ako lumaki, kaya super nag-enjoy talaga ako dito sa kapag nasa province ako. So, kahit mainit or ano man yan, okay lang sa akin. Basta enjoy lang ako dito kasi mahirap din naman puro tayo trabaho, 'di ba? So, kailangan din ma-explore yung init kasi doon sa abroad, wala kang makikitang init. Kaya nasa loob lang kayo ng ano, nasa loob lang kayo ng kwarto. So, dito at least makakakita ka na yung mga dahon. So, mga iba-ibang kulay, yung ganun kumbaga. Kaya super enjoy naman. So, happy din ako na nakauwi ako.
Dahil na spend more time ako sa lolo ko, sa lola ko, sa mama ko, kaya nag-enjoy the way na uwi ako talaga ng province, mag-enjoy talaga ako kasi makita ko yung mga pamangkin ko. Kasi iba din naman kasi sa city. Sa city din naman kasi ano, bahay-bahay lang, wala kasi masyadong tanim talaga. Kung sa province talaga, super, super duper na nakaka-enjoy. Kaya kailangan din natin na mag-fresh air, di ba? So kahit mainit siya pero may hangin. So ito yung pinakamaganda. So sana guys, nag-enjoy kayo sa video ko. Pasensya na kasi umitim na talaga ako. So sana hindi kayo magsawa sa suporta. So just enjoy watching. Kahoy time!